Yahuda or mga Jews. So the Old Testament is given to the Jews, particularly as a nation, and then nagkumopya daw si Muhammad o muwafakat to copy the people of the scripture.
Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipalabas ko naman ang pangdadaya ni Mr. James Orenciada. Yung pangdadaya niya. Dahil sabi niya, ang hadith mismo nagsasabi nga si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagkopya sa scripture or nagkopya sa Bible. Ang hadith mismo binasa niya. Pakinggan natin.
Amin lang is merong sinasabi ang hadith na ito yung sinasabi ng hadith. No, hindi naman sa amin galing yun, eh. Hindi kami nagsabi niyan na kinopya niyo. No, actually ang hadith, no, ang hadith hindi po kami. Sige, basahin po natin na kumopya. Kasi kung ang idea na nai-expand ang universe nasa Biblia, na agree po si Brother si Ustad, eh di ngayon, bakit ganun? Eh kasi nakopya nga. Sahih Al-Bukhari 5917, Book 77, Hadith 132, Volume 7, Book 72, Hadith 799, narrated Ibn Abbas. Sabihin ko, ang sabi dito, Sala'a ala ilain wasalam yahib mufaqqat al-kitab.
Narinig mo yung pakunwari makabasa ng Arabic, transliteration yun. Niloloko lang yung membro niya para mag-believe yung membro niya na marunong siya magbasa ng Arabic. Transliteration po yun. <laughs> Yung ginagamit niya, itong Latin na letters. Kinokopya lang niya yan sa mga unang nag-issue laban sa Islam. Hindi po makabasa ng Arabic yan. Pakunwari lang nag-a-Arabic.
The prophet used to copy the people of the scriptures. Tanong, sino po ang people of the scriptures? According sa Islamic sources, mga Hudyo at Kristiyano yan. Particularly, mga Nasara at mga Yahuda or mga Jews. So, the Old Testament is given to the Jews, particularly as a nation, and then nagkumopya daw si Muhammad o muwafakat to copy the people of the scriptures na wala daw order kay Allah in matters in which there was no order from Allah. So walang order kay Allah. Sa Arabic is timma lam yumar fihi wakan al-kitab yasidulun ashirahum wakan al-mushrikun ya rukun rasuham fasadal al-nibi sala ila alain wasalam nasaitahu tung farak baido. So
Narinig mo yung pakunwari makabasa ng Arabic, transliteration yun. Niloloko lang yung membro niya para mag-believe yung membro niya na marunong siya magbasa ng Arabic. Transliteration po yun. <laughs> Yung ginagamit niya, itong Latin na letters. Kinokopya lang niya yan sa mga unang nag-issue laban sa Islam. Hindi po makabasa ng Arabic yan. Pakunwari lang nag-a-Arabic.
Daw order galing sa kanyang Diyos. So hindi nakapagtataka kung bakit may mga nakopya na galing sa Biblia yung idea ng mga Moses, Aaron, Jesus, yung mga ganyan, alam na namin yan, naiintindihan na namin bakit may ganyan sa Quran. Because Muhammad used to copy the people of the scriptures, ilaing wasalam yahib mufakkat al-kitab. Kaya yun po yun. Na hindi pa ako may sabi niyan. Ang may sabi ho niyan, hadith. Ito po yung pinakauna.
So yun mga kapatid, narinig ninyo? So tingnan natin yung hadith, babasahin natin uli. Paano niya pinuputol at pinipilipit? Hindi lang pinuputol, pinipilipit pa. Para lalabas na nangopya talaga ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Biblia or scripture sa mga Kristiyano. Okay. Tingnan natin ang hadith. Okay. Mabasa ito sa Sahih Bukhari 5917, 5917, Sahih Bukhari. Basahin ko sa nearest translation in English. Ito ay narrated by Ibn Abbas. I quote, "The Prophet sallallahu alaihi wasallam used to copy the people of the scriptures in matters in which there was no order from Allah." Anong kinopya? Libro? Ang kinopya? <laughs> Or people of the scripture. Sinasabi dito, that the prophet used to copy the people of the scripture. The people of the scripture. Hindi sinasabi the prophet copied the scripture. Huh? In matters in which there was no order from Allah. Wala siyang natanggap na order from Allah. Kinopya niya ang mga tao, gawain ng mga tao nga the scripture, book of the people of the scriptures. Okay? The people of the scriptures used to let their hair hang down, while the pagan used to part their hair. Okay? Hang down daw. Ito lang ipan lang sa mga book, people of the scripture, meaning the Christian and the Yahud. Pakuan lang, pabagsak lang yung buhok nila. Okay. Yeah. Then, so the prophet let his hair hang down first, but later on, he parted it. Okay? Ano ba ang kinopya ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yung ginawa Sa buhok ng mga book of the scripture, buhok, yung pang style, magpagwapo tayo sa buhok, magpaganda tayo sa buhok. Alang-alang naman pagligo nimo, diretso ka na alis, di ba? Di ba normal 'yon? Pag mayroon kang buhok, susuklay ka muna. Ang iba dito, pinasuklay na, kuan pa, <laughs> pang Fernando Poe style, ha? O ano pa ang buhok, ang pagporma sa buhok, paano niya inalagaan yung buhok niya? Ang kinopya ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi ang scripture. Ulitin ko, okay? The Prophet used to copy the people of the scripture in matters in which there was no order from Allah. The people of the scriptures, the people of the scripture used to let their hair hang down, while the pagans used to part their hair. So the Prophet let his hair hang down first, but later on, he parted it. Buhok ang kinopya. Paano pinapaganda yung buhok? Anong problema doon? Wala namang problema eh. Ha? Pinapaganda ang buhok. Ang kinopya ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Book of the Scripture in the beginning, hindi scripture, hindi Biblia ang kinopya. Paano ang buhok ina-arrange? Paano inaalagaan yung buhok? Yan ang kinopya ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha? Hang down, did the scripture let their hair hang down while the pagans used to part their hair. Biakin yung buhok nila. Okay? So the Prophet let his hair hang down first. But later on, he parted it. So anong problema doon kung ang buhok ay ginagaya yung paano mo alagaan yung buhok mo? Hindi ho, Mr. James, ang kinopya ang scripture. Paano po ikaw mangdaya? <laughs> Mayroong hadith, at I only appreciate you, you are quoting the number of the hadith. Okay? But yung hadith nga pinapalabas mo, binasa mo, ay pinipilipit mo, pinutol mo, at pinipilipit. Nagsisinungaling po ikaw, Mr. James. Oh, sana naman ay be honest. Ikaw ay leader ng church. Ha? Kinikilala ka ng maganda pang debatidor siguro. Ha? Pero nagsisinungaling ka, pabasa-basa ka pa kunwari Arabic. <laughs> Hindi ka naman nagbasa ng Arabic eh. Nagbasa ka ng transliteration. Ha? Sound ang kinopya, transliteration. Pero mali yan. Yung pagbasa mo sa transliteration, even 10%, walang natamaan sa Arabic.
Peke po <laughs> ikaw ang pagbabasa ng Arabic. Transliteration po, huwag kang magpakunwari na makabasa ka ng Arabic. Hindi mo nga siguro alam ang alphabet ng Arabic eh. Ha? At dito ko mapakita mga kapatid, paano talaga ang mga Kristiyano mangdaya, no? Paano la pilipitin, paano la baluktutin ang katotohanan. Ito lang po, pakishare naman mga kapatid. Pakishare. Subhanakallah, Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.